So ayun guys, for this video mga par, merong wakwak dito mga par. Sobrang sobrang galit ko mga par kasi nga may, may meron pa akong duty. So merong wakwak. Kanina pa ito kumakas sa atop. Tingnan nyo. Diyan yung atop dyan. Lagi siyang kumakaskas. Wakwak pala yun. Akala ko daga. Ang laki. Meron mang daga nga sobrang laki. Tapos magkikikikikikik, ayan. Akala niya sa akin. So kasi yung mga mga kapugi, tingnan nyo. Prigi yan, prigi. Buros yan mga kapugi, buros. Tapos, yun. Grabe, wakwak. Saktan mo ka. Hindi ako nakatulog mga kapugi dahil sobrang ingay ng wakwak. Grabe. Kinaskas yung bubong mga kapogi. Kinaskas yung bubong. Kinaskas yung bubong. Kinaskas yung bubong mga kapogi. Diyan oh. Diyan. Diyan. Kinaskas yung bubong. Tapos, gumamit ako ng ano, ng, ng sahig. Pag ganyan ko, sinabi siya, kik, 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 kik. So, ayun, sinabihan ko naman na, na, wak, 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 wak. Sobrang galit ko talaga. Kasi nga, may duty pa ako bukas. Tapos hindi ako nakatulog. Walang hiya na wakwak na yun. Ikaw wakwak, kapag nakita kita, pinaakay kita, mga kagatin din kita. Huwag ka lang mapakita sa akin wakwak kasi pakita ka sa akin ah. Ha, huwag ka lang magpakita sa akin. Grabe ka. Waka. Grabe yung wakwak. Grabe. Grabe mga, grabe mga kapogi. May wakwak.
Tingnan mga pogi ha. Wala akong tulog mga pogi kasi ha, ilang ilang ulit na to na ano pinak, pinakapogi, pinaglampas ko na lang yon. Tapos mga five days na. So ngayon lang ako nakabilar kasi nga parang hindi na siya, parang akala ko, akala ko lang tuko. Yun pala, meron bang tuko na ma, yung yung mag yung, yung mga nana nana. Sabi ko, di naman yan tuko. Tapos ang laki. Kaya yun, binangon ko mga pogi. Grabe. May, may ungo. Nag-exist pa bang ungo ngayon mga pogi? Nga twenty twenty-four na. Hoy, wakwak, kung sino ka man na, pag napanood mo tong video, kung meron kang cellphone, huwag ka lang mapakita sa akin mga wakwak. Kasi kapag magpakita ka sa akin na hindi talaga akong mag-download, papatayin kita. Papatayin talaga kitang wakwaka ka. Papatayin talaga kita wakwaka. Hmm?